Minsan sa buhay natin, akala natin na final na yung buhay natin ngayon. Akala natin hanggang dito na lang tayo. Akala natin hindi na magbabago ang buhay natin. Kaibigan, ito lang masasabi ko. Lahat ng akala mo na hanggang dito lang, hindi, nagkamali ka. Kasi may mga opportunity na kailangan mong i-grab para magbabago ang buhay mo. Katulad namin, nakala namin hanggang nasa ilalim ng tulay lang kami nakatira. Wala nang pag-asa. Yung mga pangarap namin, binaunan namin sa lupa. Kasi alam namin na walang mangyayari. Pero napakaganda kasi pag may opportunity na dumating, pakinggan mo muna, tingnan mo muna. Kung sa tingin mo na dito makukuha mo mga pangarap mo, bakit hindi mo susubukan? Dito, sa opportunity ito, dito kami nakabili ng sasakyan, dito kami nakabili ng bahay, dito kami nakatravel ah, kahit saan saan bansa. Napakaganda dito lang sa opportunity. So ikaw ngayon, kung gusto mo malaman kung paano gawin, ang kailangan mo lang mag-P M.